Pitong araw nang walang lumabas sa isang mahiwagang isla sa Amerika, pero ano ang pumipigil sa kanila? Sa bawat araw, may nangyayaring hindi maipaliwanag, hanggang sa isang gabi, may kumatok sa pinto at iniwan ang isang kahon na basang-basa, may mga ukit na lumang simbolong Thai. Ano ang laman nito? Sino ang nagdala? At bakit mula sa gabing iyon, may mga matang nakamasid sa bawat galaw nila? Kung gusto mong marinig ang buong kwento at madiskobre ang lihim na isla, panoorin mo hanggang sa huli at kung gusto mo pa ng ganitong nakakakilabot na mga kwento, mag-subscribe ka na at mag-iwan ng komento para sa susunod na misteryong gusto mong marinig. Pitong araw na nakalipas mula nang hindi na may nakalabas o nakapasok sa isla. At sa unang gabi pa lang, naramdaman na naming may mali. Hindi lang dahil sa bagyong dumaan, kundi dahil parang may humahawak sa mismong hangin para hindi kami makaalis. Si Somchay, isang Thai na matagal nang naninirahan sa Amerika, ang unang nakapansin. May kakaibang tunog sa alon tuwing hating gabi. Parang may humuhuni sa ilalim ng tubig, mahaba at malamig sa pandinig. Hindi yon tunog ng isda o barko. Parang tinig ng isang taong nalulunod pero ayaw mamatay. Sa ikalawang araw, nagsimulang mawala ang mga cellphone signal. Kahit ang mga radyo, puro ingay lang ang maririnig. May isa kaming kasama, si Nida, na naniniwala sa mga kwento ng kanilang ninuno sa Thailand. Kwento tungkol sa mga isla na may bantay, mga nilalang na hindi tao, hindi hayop, at hindi multo. Sabi niya, kapag hindi mo iginagalang ang isla, ikaw mismo ang pipigilan nitong umalis. Sa ikatlong araw, biglang bumaba ang makapal na hamog mula sa bundok papuntang dalampasigan. Hindi karaniwan ang amoy nito. Amoy nasusunog na halamang dagat at lumang langis ng bangka. Pinilit ni Somchay at ilang mangingisda na sumubok maglayag. Pero ilang minuto lang matapos silang umalis, bumalik silang nanginginig, basa, at halos hindi makapagsalita. Tanging ang mga mata nila ang nagsasabi na may nakita silang hindi nila kayang ikwento. Sa ikaapat na araw, nagsimulang mawala ang pagkain sa maliit na tindahan sa gilid ng pantalan. Ang mga tao ay nagunahan sa pagbili kahit na mga lumang biskwit at instant noodles. May mga batang umiyak sa gutom, at ang hangin ay mas lalo pang naging mabigat sa dibdib. Parang bawat paghinga ay may kasamang takot na hindi mo maipaliwanag. Sa ikalimang araw, may batang babae nawala. Huling nakita siyang nakaupo sa batuhan, nakatingin sa dagat na para bang may hinihintay. Nang lapitan siya ni Nida, wala na siya roon at wala ring bakas kung saan siya dumaan. Nagsimulang magduda ang lahat kung tao pa ba ang mga nakikita nila tuwing gabi. Sa ika-anim na araw, dumating ang pinakamatinding unos. Ang alon ay mas mataas pa sa punong niyog at ang ulan ay parang mga karayom na tumutusok sa balat.
Ngunit sa gitna ng unos, may liwanag na kumikislap sa dulo ng isla. Hindi ito kidlat. Hindi rin ilaw ng barko. Parang apoy na sumasayaw sa air at dahan-dahan kaming tinatawag. Sa ikapitong araw, habang lahat ay nagsisiksikan sa lumang paaralan para magtago sa ulan, may kumatok sa pintuan. Tatlong beses, mabagal at malinaw na malinaw. Pagbukas namin ng pinto, wala roon ang kahit sino, maliban sa isang bagay na nakalagay sa sahig. Isang lumang kahon na gawa sa kahoy, basang-basa, at may nakaukit na mga simbolong Thai na hindi na mabasa ng kahit sino sa amin. Nang buhatin ni Somchay ang kahon, mabigat ito gaya ng isang sako ng buhangin. Ngunit tila may gumagalaw sa loob, marahang kumikiskis na parang mga kuko sa kahoy. Napatingin kami sa isa't isa, walang gustong magsalita. Sa gitna ng katahimikan, biglang bumukas ang kahon nang hindi namin hinahawakan. Sa loob ay may tela na kulay itim, makapal, at basa pa rin sa alat ng dagat. Nang dahan-dahan itong alisin ni Nida, tumambad ang isang bagay na hindi ko kailanman akalaing makikita ko. Isang maskara na gawa sa kahoy, may mga ukit na mukhang mukha ng hayop at tao na magkasama. May mga mata itong pulang-pula, at kahit wala itong buhay, ramdam mo na nakatingin ito sa iyo. Isinara agad ni Somchay ang kahon, ngunit huli na. Mula sa labas ng paaralan, may maririnig na yabag. Hindi ito yabag ng tao, mas mabigat, mas mabagal at parang gumugulong sa basang lupa. Kasabay nito, ang hangin ay bumigat at dumilim ang paligid kahit umaga pa lang. May mga batang nagsimulang umiyak at ang matatanday nagdarasal sa kanilang sariling wika. Si Nida, nanginginig, ay bumulong sa amin. Huwag niyong titigan ang maskara kasi kapag nakita ka niyan, hindi ka na makakauwi. Ang mga yabag ay papalapit ng papalapit. Hanggang sa marinig namin ang isang boses mula sa labas, mababa at basag. Hindi ito nag-Ingles, hindi rin Tagalog. Ito ay lumang wikang Thai, mabagal at malinaw, na paulit-ulit na inusal ang isang pangalan. At nang mabanggit nito ang pangalan ni Somchay, nanigas si Somchay para bang may humawak sa buong katawan niya. Ang kanyang mga mata ay tila nawalan ng kulay at dahan-dahan siyang lumakad patungo sa pinto. Sinubukan namin siyang pigilan, ngunit para bang mas malakas siya kaysa dati. Ang bawat hakbang niya ay sumasabay sa yabag sa labas, parang tinatawag siya ng kung ano mang naroon. Nang buksan niya ang pinto, ang malamig na hangin mula sa dagat ay pumasok, may dalang amoy ng lumang bangkay at nasunog na kahoy. Sa dilim, may nakatayo, hindi malinaw ang itsura, ngunit mas mataas kaysa sa karaniwang tao. Balot ito ng basang hibla ng niyog at sa halip na mukha, nakasuot ito ng kaparehong maskara na nakita namin sa kahon. Ang pulang mata ng maskara ay kumikislap sa bawat kidlat at tuwing kikislap ito, parang gumagalaw ang mismong paligid. Hinawakan ng nilalang si Somchay sa balikat at sa isang iglap, nawala silang dalawa sa gitna ng hamog. Naiwan kaming nakatitig sa pinto, walang makapagsalita. Hanggang sa marinig naming muli ang mababang boses mula sa malayo, inusal na naman ang isa pang pangalan. At nang marinig ko na ang pangalan ko, parang biglang huminto ang oras sa loob ng silid.
Lahat ng tingin ay napunta sa akin at kahit wala akong ginagalaw, ramdam kong nanlalamig ang aking mga kamay. Unti-unting umingay ang paligid, ang hampas ng alon, ang pag-ugong ng hangin at ang mga yabag sa labas na muli na namang bumigat. May humawak sa braso ko, si Nida. Mahigpit ang pagkakapit niya at halos pabulong niyang sinabi. Kung lalabas ka, wala nang babalik sa'yo. Pero bago pa ako makasagot, may kumalabog sa dingding ng paaralan. Isang malakas na rampas na parang mula sa napakalaking kamay o buntot. Tumagilid ang ilang upuan at nagsigawan ang mga bata. Sa labas ng bintana, sa pagitan ng mga patak ng ulan, nakita ko ang anino ng nilalang. Ngunit ngayon, hindi na isa lang ito. Tatlo na silang nakatayo sa dilim, par-parehong may maskara, par-parehong nakatitig sa loob. At sa gitna ng ugong na unos, sabay-sabay nilang binigkas ang pangalan ko ng mabagal, malinaw, at puno ng bigat. Pakiramdam ko'y hinihila ang aking katawan, kahit wala namang humahawak. At sa isang iglap, napansin kong nakatayo na ako sa mismong bungad ng pinto, basang-basa ang aking mga paa na tila lumusong sa dagat. Hindi ko na matandaan kung paano ako nakarating doon. Ang tanging alam ko lang, nasa harap ko na sila, ang tatlong nilalang na may pulang mata sa ilalim ng maskara. Hindi sila gumagalaw, ngunit ramdam kong may dumadaloy na malamig na hangin mula sa kanila. Hangin na parang pumapasok sa balat at naninirahan sa buto. Sa bawat kislap ng kidlat, nakikita ko ang mga kamay nila, mahahaba, maninipis, ngunit may matutulis na kuko na parang gawa sa bakal na kinakalawang. Mula sa likuran ko, narinig ko si Nida na umiyak, patuloy na inusal ang isang dasal sa wikang Thai. Ngunit sa bawat salitang binibigkas niya, mas lumalakas ang ugong sa paligid. Parang may galit na galing sa hangin mismo. Biglang iniangat ng isa sa mga nilalang ang kamay nito at itinuro ako. At sa hindi maipaliwanag na dahilan, nagsimulang bumukas muli ang kahon sa loob ng silid. Ang maskara sa loob nito ay kumikislap ng pulang liwanag at ramdam kong unti-unti itong hinihila ang aking paningin, para bang wala ng ibang bagay sa paligid kundi iyon. Ang pulang liwanag ay kumikislap sa parehong ritmo ng tibok ng puso ko. At sa bawat kislap, para akong lumulubog sa malamig na tubig kahit nakatayo lang ako sa pinto. Nararamdaman kong may boses na bumubulong sa loob ng aking ulo. Hindi ito malinaw, ngunit paulit-ulit, mabagal, at puno ng bigat, tila inutos na isuot ko ang maskara. Sa gilid ng aking paningin, nakikita ko na ang tatlong nilalang ay lumalapit ng sabay-sabay. Hindi sila naglalakad. Parang dumudulas lang ang kanilang mga paa sa basang lupa, hindi kumikilos ang tuhod o balakang. May sumigaw mula sa loob ng silid, isang matandang mangingisda na noon pa ay tahimik lang. Takpan niyo ang maskara. Huwag niyong hayaang makita niya yon. Ngunit bago pa may makalapit sa kahon, umuga ang buong sahig ng paaralan. Pumutok ang ilang kahoy sa dingding at sabay-sabay na huminto ang ulan sa labas. Sa katahimikang iyon, isang mahabang tunog ng huni ang umalingawngaw mula sa dagat. Hindi ito tunog ng hayop o tao. Parang tinig na galing sa ilalim ng tubig, malalim, mabagal, at malungkot.
At habang umaalingawngaw iyon, ang maskara ay dahan-dahang umangat mula sa loob ng kahon, tila walang humahawak dito. Bumabalot dito ang malamig na singaw na parang usok mula sa dagat. At sa bawat pulang kislap ng mata nito, naramdaman kong mas lumalalim ang bulong sa isip ko. Ngayon malinaw ko na itong naunawaan, isang utos, paulit-ulit, hindi nagbabago. Isuot mo ako at makakauwi ka. Sa labas, ang tatlong nilalang ay huminto sa paglapit. Nakatayo lang sila, nakatingin parang hinihintay ang isang bagay. Ang kanilang mga pulang mata ay sumasabay sa tibok ng ilaw sa maskara, kumikislap ng sabay-sabay. Naramdaman ko ang mainit na patak ng dugo sa ilong ko, ngunit hindi ako makagalaw. Ang aking mga kamay ay unti-unting umaangat kahit pilit ko silang pinipigilan. Sa gilid ng aking paningin, nakita ko si Nida na kumakapit sa poste ng pintuan, umiyak at sumisigaw ng isang pangalan. Ngunit hindi ko na marinig ang boses niya, ang tanging naririnig ko ay ang mababang ugong ng dagat at ang utos ng maskara. At nang halos madampi ng aking mga daliri ang malamig na kahoy nito, biglang lumiwanag ang buong silid na parang may sumabog na kidlat sa loob mismo ng paaralan. Nabulag ako sa tindi ng liwanag at sa isang iglap, nawala ang lahat ng ingay, wala na ang ulan, ang hampas ng alon, maging ang bulong sa aking ulo. Para bang nasa ilalim ako ng makapal na tubig, tahimik at mabigat ang paligid. Dahan-dahan kong iminulat ang aking mga mata. Wala na ang mga tao sa loob ng silid. Wala na rin si Nida, wala na ang matatanda, wala na ang mga bata. Ang mga dingding ng paaralan ay basa pa rin, ngunit ngayon ay may mga lumang ukit sa kahoy. Mga simbolo at mukha na kapareho ng nasa maskara. Sa gitna ng sahig, nakatayo ang isang tao. Basang-basa ang buhok, maputla ang balat, at nakatalikod sa akin. Dahan-dahan siyang lumingon, at doon ko nakita ang mga mata ni Somchay, pero ngayon ay kulay pula na rin. Nakaangat ang kanyang kamay at sa palad nito hawak niya ang maskara, nakaharap sa akin. At sa isang boses na hindi na kanya, mabagal at mabigat niyang sinabi, "Ngayon, ikaw naman." Kasabay ng mga salitang iyon, naramdaman kong bumigat ang hangin sa paligid. Para bang may pumipigil sa akin na huminga. Unti-unting bumaba ang temperatura at bawat paghinga ko ay naglalabas ng usok kahit hindi naman malamig sa labas. Lumapit si Somchay ng mabagal, walang tunog ang kanyang mga paa sa sahig. Sa bawat hakbang niya, naririnig ko ang bahagyang pagkaluskos ng basang hibla ng niyog na kumakapit sa kanyang katawan. At sa likod niya, nakatayo na muli ang tatlong nilalang. Ngayon mas malinaw ko na silang nakikita, balot ng lumot at buhangin ang kanilang mga braso, at ang balat nila'y parang pinutol-putol na kahoy na nababad sa dagat ng matagal. Itinaas ni Somchay ang maskara sa pagitan naming dalawa. Hindi ko alam kung bakit, pero ramdam kong kung susuot ko iyon, mawawala ang lahat ng takot. Parang may pangakong kalayaan, ngunit kapalit nito'y isang bagay na hindi ko pa maunawaan. Sa labas, nagsimulang umingay ang dagat at ang huni mula sa ilalim ng tubig ay muling bumalik.
Ngayon, malinaw kong naririnig na may mga salitang nakahalo sa tunog, hindi ko alam kung Thai o ibang wika, pero naiintindihan ko ang kahulugan. At habang lumalapit si Somchay, napagtanto ko na ang mga salitang iyon ay hindi utos, kundi isang pagbibilang. Pito, anim, lima, apat, tatlo. Bawat bilang ay mas lalong nagpapabigat sa katawan ko. Para bang may nakapulupot na lubid sa aking dibdib at liig, humihigpit sa bawat salitang naririnig ko. Ang pulang liwanag mula sa maskara ay mas mabilis nang kumikislap, halos kasabay na mabilis na tibok ng puso ko. Dalawa, naramdaman kong may malamig na kamay na humawak sa batok ko. Hindi ko makita kung kanino iyon galing, ngunit ramdam kong basa ito at parang may buhangin na kumikiskis sa balat ko. Ang aking tuhod ay unti-unting bumigay at napaluhod ako sa harap ni Somchay. Isa. Lumingon si Somchay sa tatlong nilalang na nakapalibot sa amin. Sabay-sabay silang tumango at sa isang iglap itinapat niya ang maskara sa mukha ko. Malamig, mabigat, at amoy alat ng dagat ang kahoy nito. At bago pa madikit sa balat ko, biglang umalingawngaw ang isang sigaw mula sa labas ng paaralan. Hindi iyon sigaw ng takot, kundi parang tawag, mabilis, matinis, at may halong galit. Napahinto si Somchay at pati ang tatlong nilalang ay sabay-sabay na lumingon. Sa kabila ng hamog at dilim, may nakita akong liwanag na papalapit mula sa dalampasigan. Hindi ito pulang liwanag tulad ng sa maskara, kundi maliwanag na puti, halos kumikislap na parang buwan na bumaba sa lupa. Habang lumalapit, unti-unting lumilinaw ang hugis nito, isang matandang babae, nakasuot ng lumang damit na pangmangingisda, may hawak na tila mahabang pamalo na balot ng mga dahon at tela. Naramdaman kong humina ang kapit ng malamig na kamay sa batok ko. At ang pulang liwanag na maskara ay unti-unting kumupas, napalitan ng mahinang pagbuga ng kahoy na parang nagagalit. Bumulong si Nida mula sa sulok, nanginginig ang tinig. Albularyo, galing sa kabilang isla. Lumapit pa ang babae at sa bawat hakbang niya, umaatras ang tatlong nilalang. Ngunit si Somchay hindi kumikilos. Nakatingin lang siya sa akin, hawak pa rin ang maskara, ngunit ngayon ay nanginginig ang kanyang kamay. At nang makalapit ang matandang babae sa mismong pintuan ng paaralan, itinutok niya ang mahabang pamalo kay Somchay at nagsalita sa wikang Thai, mabilis at matalim, parang mga utos na hindi pwedeng labagin. Kasabay nito, bumigat ang hangin at may malakas na hampas na alon sa labas, tila may nagbabantang sumira sa buong isla. Ang tatlong nilalang ay umatras pa, halos maglaho sa kapal ng hamog, ngunit ang kanilang mga mata ay nanatiling nakatitig sa loob. Si Somchay, nakakunot ang noo, ay parang lumalaban sa kung anong puwersa sa loob niya. Ang maskara sa kanyang kamay ay nagsimulang magbitak, at mula sa mga bitak ay may sumisirit na manipis na usok na kulay abo. Nararamdaman kong may puwersang humihila sa akin palayo sa kanya, papunta sa matandang babae. Ngunit kasabay nito, may boses sa ulo ko na muling bumalik, hindi na ito utos, kundi isang panawagan. Kung aalis ka, hindi ka na makakabalik. Sa pagitan naming tatlo, ako, si Somchay, at ang matandang babae, ramdam ko ang tensyon na parang isang lubid na puputok anumang saglit.
Hanggang sa biglang ibinato ni Somchay ang maskara diretso sa akin. At bago ko pa ito maiwasan, sumalubong dito ang kaliwang kamay ng matandang babae. Sa mismong sandaling nahawakan niya ang maskara, umalingawngaw ang isang matinis na tunog, parang pagputok ng yelo sa ilalim ng paa. Nanginginig ang buong sahig, at mula sa maskara ay lumabas ang maitim na alon na usok na kumalat sa loob ng silid. Ang usok ay kumapit sa balat at buhok, malamig ngunit mabigat, at sa bawat paghinga ay parang pumapasok sa baga. Pumikit ang matanda, saka itinapat ang pamalo sa maskara, binubulong ang parehong wika na ginamit niya kanina. Ngunit ngayon, mas mabilis, mas desperado. Sa labas ng pinto, nagbalik ang tatlong nilalang. Hindi na sila umatras, ngayon ay sabay-sabay silang umabante, mabilis at diretso. Pulang-pula ang kanilang mga mata, at sa bawat hakbang nila ay tila lumalakas ang usok na galing sa maskara. Naramdaman kong hinila ako ng matandang babae papalapit sa kanya. Ngunit bago pa kami makalabas ng silid, si Somchay ay sumigaw ng isang salita na hindi ko maintindihan. At sa sigaw niyang iyon, ang tatlong nilalang ay biglang tumigil sa paglapit, parang may pumigil sa kanila. Ang pulang liwanag sa kanilang mga mata ay kumurap, halos mawala, ngunit muling sumiklab sa bawat segundo. Si Somchay, nakatayo sa gitna ng usok, ay parang nawala ng bigat ang katawan, nakatungo, nanginginig at tila nakikipaglaban sa sarili. Ang boses niya ay mababa na ngayon, halos pabulong, ngunit malinaw kong narinig. Umalis ka na bago pa sila magbago ng isip. Ang matandang babae ay mahigpit na kumapit sa braso ko at mabilis na humakbang palabas ng paaralan. Sa bawat hakbang naming papalayo, ramdam kong may malamig na tingin na nakasunod sa akin. Sa gilid ng aking paningin, nakita ko ang tatlong nilalang na nakatayo pa rin sa loob, hindi gumagalaw, ngunit ang mga mata nila ay nakatutok sa akin hanggang sa tuluyan kaming matabunan ng hamog. Pagdating namin sa dalampasigan, ang bagyo ay halos huminto. Ang dagat ay payapa, at sa di kalayuan ay may isang maliit na bangka na tila matagal nang naghihintay. Mabilis akong isinakay ng matanda, hindi na nagsalita, at nagsimulang maglayag palayo sa isla. Habang lumalayo, tumingin ako pabalik. Sa gitna ng hamog, bahagya kong nasilayan ang silwetang nakatayo sa pampang, si Somchay. Nakataas ang kamay niya, hawak muli ang maskara, at kahit malayo, alam kong nakatingin siya diretso sa akin. At bago tuluyang maglaho ang isla sa likod ng hamog, nakita kong kumislap ng huling beses ang pulang mata ng maskara. Isang mahinang alon ang humampas sa gilid ng bangka, at kahit malayo na kami, ramdam ko ang lamig ng tubig na para bang galing pa rin sa mismong isla. Tahimik ang matandang babae habang nagsasagwan. Tanging huni ng hangin at mahinang lagitik ng kahoy ng bangka ang naririnig namin. Sa ilalim ng buwan, nakita ko ang kanyang mukha, may mga peklat na parang paso, at sa kanyang mga mata ay may bigat ng taong nakakita na ng ganitong pangyayari noon pa. Maya-maya, nagsalita siya sa mababang tinig, halos pabulong. Hindi iyon matatapos. Hindi doon at hindi sayo. Hindi ko agad naintindihan, ngunit nang tingnan ko siyang mabuti, nakita ko na ang kanyang kamay na humawak sa maskara kanina ay ngayon may maitim na marka, parang tinutubuan ng basang hibla ng niyog.
Lumingon akong muli sa laot, pilit hinahanap ang isla sa dilim. Ngunit wala na ito. Parang hindi na talaga iyon umiral. At habang nagpapatuloy kami sa katahimikan, sa malayo, mula sa ilalim ng tubig, narinig ko na naman ang mababang boses na bumubulong ng isang pangalan. Hindi na pangalan ni Somchay, hindi na pangalan ko, kundi pangalan ng isang taong hindi ko kilala. Dahan-dahan, humupa ang boses na naririnig ko mula sa ilalim ng tubig, at napalitan ito ng mahinang hampas ng alon. Ang malamig na hangin ay unti-unting naging banayad, at ang kislap ng buwan ay bumalik sa ibabaw ng dagat. Huminga ng malalim ang matandang babae, saka binitiwan ang sagwan at tumingin sa akin. Kapag narinig mong muli ang tawag, huwag mong sagutin kahit anong mangyari, aniya, mahigpit ang tinig, ngunit may halong awa. Tahimik akong tumango. Sa loob-loob ko, alam kong hindi ko na malilimutan ang nakita ko sa isla, ang mga mata, ang maskara, at si Somchay na naiwan doon. Pero mas alam ko rin na ang kwento ng islang iyon ay hindi matatapos sa akin. Pagsapit namin sa kabilang pampang, sinalubong kami ng liwanag mula sa mga lampara at mga taong walang kamalay-malay sa nangyari. Parang ordinaryong gabi lang para sa kanila. Ngunit habang lumalakad ako palayo sa dagat, naramdaman kong mabigat pa rin ang hangin sa batok ko na para bang may matang nakasunod mula sa malayo. Sa likod ko, nagsimulang humuni ang hangin, mahina at halos hindi marinig. Ngunit malinaw sa akin, hindi iyon hangin. Isa iyong paalala na sa kabila ng katahimikan ng gabi, may mga bagay na hindi na kayang iwan ng sinumang nakakita sa kanila.